Hi guys! For today's video ay ipapasyal naman namin kayo sa isa sa mga white beach dito sa Siquijor, ang Paliton Beach. So itong beach na ito is popular dahil dun sa mga swings and white sand. May mga area din dito na Instagrammable guys. So tara, ikutin natin yung lugar. By the way, it's lunchtime kaya dito na rin kami magla-lunch. Bukod sa paluto, may mga tindahan na rin pala dito ng mga souvenirs. Ayan, at mga local delicacies nila. Since it's late lunch, wala na gaanong open na paluto. Pero meron pa rin namang mga fresh catch. Ayan. So mostly ihaw-ihaw. May mga iba't ibang klaseng seafoods and meats. Ayan. Yan, ikot ko lang kayo dun sa kabuuan ng Paliton Beach.
Okay, behind the scenes.
1, 2, 3. Init, buwisit. Pero swim ka na, pipicture na kita sa swim.
Sabi nila, ay no, hindi po basta-basta dapat ako upo doon.
Sorry! Pwede naman sorry.
<laughs> Uy, nasa video ka. Wala sa likod.
Puta, ang saya! <laughs>
Ayan po ang ating Paliton Beach Walk Tour. Thank you for watching and see you on the next videos.